Ano po ba ulam nyo ngayon? Ito po isang katamtamang laki ng labanos. Babalatan ko po at yayas-yasin natin ng maninipis. Hiwain po natin sa gitna. Kahit anong hiwa gusto nyo eh. Maayos, basta manipis lamang po. Ano ba bago natin? Ano ba bago sa atin? Balita! Papulahin po muna natin itong ating karneng baboy ha. Liempo po ito. Simple lang po itong paggawa natin ng uh, ulam. Kaya tinernuhan ko po ng ensalada. Panoorin niyo po ha. Ilagay po natin sa isang malukong. Yun. Sa suka naman po, kayo na bahalang mag-isip kung ano. Lagyan po natin ng pamintang durog. Asin. Mainam po may sibuyas na maninipis din ang hiwa. Idagdag na po natin sa labanos. O isang kamatis po lamang. Sama na po natin. Wansoy po ang isasama ko din eh. Sama na po natin dito sa ating malukong. Kinakailangan na may konting bawang. Siya, haluin na po natin. Kung mas maganda, may konting tapik ng tamis. Ko, konting asukal po yun. Palalamigin natin to sa palamigan ha. Narinig po ang ensalada. Malamig na yan. Akmang-akma dito sa ulam iniluto natin oh. Pampawala po ng suya. Yun. Yun. O, sandali. Babaliktarin ko na po ha. Lalagay ko na po yung ating sibuyas at bawang. Sa toyo naman eh, bahala na po kayo. Apat na kutsarang toyo. At saka po oyster sauce, ganun din. Tatlong kutsara, apat na kutsara. Palambutin natin ha. Dalawang tasa po ito ng tubig. Lagyan ko po ng konting pamintang durog. Halo, takip, at hayaan natin lumambot yung ating baboy. Pagkatapos po ng mga ilang minuto, tinanggal ko na po takip. Haluin natin sandali at hayaan nating matuyo yung konting sabaw. Titigil na po ako dito ha. At medyo malapot na yung sabaw, nangalahati na yung uh, tubig eh. Sandali, tikman nyo muna. Ayos na, kung gusto nyo pong dagdagan ng toyo o oyster sauce, bahala po kayo. Lalagay ko po itong ating veggie bola-bola. Gulay po yun. Konting kikiam. Para may ibang lang lahok naman. Sige, halo. Kahit luto na po yung ating kikiam veggie bola-bola, eh lutuin pa natin ng sandalit ng lumambot ng kaunti. I-adjust nyo po ang inyong uh, apoy ng katamtaman na lamang. Isang minuto. Pagkatapos po ng isang minuto, naku po, lalong lumapot yung sabaw. Oh, lagyan nyo na po yung ating gulay. Ito po yung kangkong. Hugasan nyo na. Hmm, yan. Para may sustansya naman ng kaunti. Mura-mura kangkong. May baboy, tsaka konting kikiam. O hindi po ba panalo yan? Medyo mura-mura yung gulay. Kahit medyo mahal yung ating ibang lahok eh, bumawi naman tayo sa gulay. Basta may berde. Takpan po natin. Patayin nyo ng apoy at hayaan nyo ng malanta at maluto ng kaunti yung ating kangkong.
O siya, patayin niyo na po yung apoy at ayos na ire. Ayos na ayos po ire, oh. Kasama na yung lahat. Yung gulay naman ay mura-mura. Yung ibang rekado ay ayos lang. May konting sabaw para po marami makakain. Masarap po ire. Subukan nyo ha. Yun. Nagustuhan nyo po ba? Ano masasabi nyo? Maglagay po kayo ng comment din sa ba't binabasa ko. Madalas na po akong sumagot kayo, napapansin nyo ba? O bukas, iba naman po ulam natin. Yung mura, masarap, mabilis lutuin, tsaka masustansya. Yun ang gusto nyo, di po ba? Hanggang sa muli, Ron Bilaro po.